Oh. Ano ito? Oh, kapal oh. Grabe ang hangin na ito. Lakas. Ay, mga basura, nandiyan na naman. Yan. Ano ito? <laughs> Lahat na lang hinihingi ko. Ba, pero may talitis oh. Alright. Hanggang ngayon, ay inaantay pa natin si Lenny. Wala pa rin. Yun ay, huwag kang bababa ha. At nabili lang ng paa ng manok. Alright. Yan. Lalagyan ng Knorr pork cubes ni Lenny. At nailagay na rin yung papaya. Okay, Mark. Ito. Alright mga kadagi. Yan oh. Makakabuo na ulit tayo ng kitang. At konti na lang ito. Ayan pa oh. Ating kansi. At nilalagyan na natin ng marami. Alright mga kadagi, yan at magandang umaga po sa inyong lahat dyan. At time check po tayo. Alas 8:29 na ng umaga at nandito tayo sa tabing dagat. Tinitingnan natin ang karagatan kung tayo pwede na magpain o hindi. Dahil parang pwede na magpain dahil naliit na ang alon at kalmada na. Wala nang habagat. Yan. At baka sakali makapagpain tayo ng pang malalaki. Yan. At isang mega love shoutout muna kina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres, mega love shoutout. Yan. At kay Sir, kay paring Den Rose, yan, mega love shoutout. At kina Kuya Cesar at Tita Baby Juling, yan. At kina Nanay Mupan at Kuya Eric at Ate May, yan, mega love shoutout. At baka sakali makapagpain na tayo. At sana'y makahuli tayo ng malaki. Pangmalakihan yan ha. Dahil wala pa tayong kitang nasa maliliit. Kitang na pang maliliit muna ang ating papainan. Pang malakihan pala. Dahil inaayos pa natin yung kitang nating maliit. Yan oh. Medyo may alon siya, maliliit na lamang. Oh. At kakunti naman, kalmang-kalma na ang dagat ngayon. Ang alon laang. Sa baksak lang naman sa tabi. Baka sakali makapagpain tayo. Di ba ninong mga nagpain din eh? May mga pain nga din eh.
Ito, si Pangay.
Tsaka
Pico. Sila ng dalawa yata.
dalawa. Bo.
Dalawa,
Baka makakasabay eh. Ha?
kaya
Sina?
Piko, kape.
Alright. Huwag mo ito. Alright, mga kadagi. At makikikain muna tayo sa aking tiyahin. Dito tayo sa Kugunan, sa Central. At birthday. Makiki-birthday muna tayo. Harap mo ito.
Kugunan. Maganda na pala ng daan din ano. Hindi na katulad dati na ano. <clears throat> Yan na ang dilim ng ulan. Dilim, dilim. Ang dilim mo, lakas ng iuulan na ayan. Oo, nanay daw ang kumuha.
Alright mga kadagi, yan at pauwi na kami.
Mag-vlog mo. Vlog ka, gumanyan tayo, vlog.
At hindi na tayo nakapag-vlog, gawa ng mayroong video okay. Alright, yan at abang-abang na lang ako sa pag-uwi. Alright mga kadagi, yan at kagaling-galing na lang natin sa handaan yan at dumiretso na rin ako tuloy sa pagupitan. Nagpagupit muna tayo. At medyo malago na ang ating buhok. At yun nga, kagaling-galing na lang natin sa birthday ng aking tiyahin at nagkainan tayo doon ng konting handa, salo-salo. Hindi na natin i-vlog ang mga handa, gawa ng may video ko. Mahihirapan pa tayo mag-edit. At tapos sana magpapain tayo ngayon dahil unang pasok ng ber months. Maganda nang sana, maganda na uli ang revenue natin. Mga revenue ng mga vlogger. At kaso mo, ito naman ang nangyari. Binagyo na, may bagyo na naman parating. Bagyong Enteng yata. Oo naman, dami na naman basura. Ayos na ang ating bangkay, oh. Puro kahoy na naman, oh. Saka yung kulay ng tubig, Chocolate Hills.
Laging dilim sa lubang, oh. Ayun ang lubang. Madilim lagi. At sigaw, nagagawa ng panundot. Oh, akin yan ay. Oh, akin yan. Anong daw? Ano, nakailang bilog pa ba tayo daw kagabi? Wala na akong tanda eh. Oh, tangina nga yan. Kalasing ah. Chocolate Hills.
Anay.
Ha?
Anay.
Sa bahay. Sa bahay. Hindi ko alam yun.
Kami si Ha? Ha? Oh, bye. Ha? Tayo. Ay, inom tayo eh. Lasing ka na ako, hindi pa. Wala eh. Nakahiga na yan tayo. Sa bahay.
Alright. Lakas ng hangin. Grabe. Yan. Unang pasok nga to ng ber months. Ganito na agad. At pero pag yan ay kumalma, upload agad tayo ng mga dalawa-dalawa isang araw na vlog. Talagang dyan lang tayo nakuha ng vlog sa paglaot. At grabe. Yan o. Lakas ng habagat. Pero may barko pa rin na takbo. Meron pa rin barko siya oh. Alright. Pinutulan mo pa. Ah, pagkakain. <laughs> Feeling mo ikaw matangkad. <laughs>
Nakahiga na ako sa tabi kaya. Balik ko nga dito ang gamit ko. Ano gamit ko? Oh. Ano ba to?
Amo na naman. Kailangan natin magsipag-imat. Bare months na. Maganda pasok ng revenue ngayon. Alright. Yan, bili mo tayong gulay.
Kalabasa, 20 pesos. Tsaka
Ano pa be? Ano pa bang kulang?
luya, 20 pesos.
Katatalong lang namin kagabi.
Luya, 20 pesos.
Saan?
Okay na po.
Mother, are ah. 15 lang bigay ko sa Marinila.
Sitaw, 20 pesos. Huh?
Hindi, wala kang kilo-kilo.
Mer, ay di mas mura yan, mother, pag per piraso.
Ayoko may ampalya.
Magkano ang isa niyan? 20 ang benta namin, tatlo 50.
Ten. Ten, kay Dagi.
Kalabasa. Ayan, binibigyan ako Jason Mota.
Luya. Magkano luya?
Ano pala ko?
20.
Tatlo pa nga ako nito, be. Tatlo pa daw pakbet.
Ano ba ito? Hindi ba ito bulok ang ano?
Ba, hindi, mother. Lahat yan ay fresh.
Ayoko nung
Ay, ano kasi, dami mo na.
Pa, na gulay, ilan?
Te, kay ano yan?
Ngayon, wala kang sampal.
Sitaw, 20.
Dami ba mga palya?
Wala sampal ngayon.
Hindi, konti lang yan, mother.
Okay na po. Depende na lang sa
O, ito lagyan mo.
Kaya tatlo.
situation. Baliktad na sulat ko.
Tatlong pakbet.
Meron ko pala magsulat.
Ayan, tatlo lang ate.
And then, Negro din.
Saan ba dito ang kamatis mo?
Ayan lahat. Ayan lahat, mother. Anong gusto niyong presyo?
Tapos, ano pa ha?
Kalaba, sitaw.
Sitaw 20.
20 rin. Yan.
Dito, magkano dito?
Oh, eh, manong maganda, makikita ka nakain. Lulusog ka. Na.
Shout out po sa inyo lahat.
Ako. Kaya, si Ronald Tambagahaw, namin muna siya.
Magandang umaga.
<laughs>
Sir, lahat na pala.
Ito daw pinakamagaling sa kanya. <laughs>
Arabi ako, kasama na rin. Aray ka. Stand kaya, stand.
Pinakamagaling na player kay Ronald Tumbagahon. J, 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 J. <laughs>
Wow, walang papawat. Nagkamali ang sulat mo. Dagi. Nagkamali tuloy.
Oh, nasaan na yung ginahit mong luya? Ayos na yun eh.
Oo nga, nasaan ba? Ba't nawala din eh? Kasakala ko, aray.
Ayan. Ayan, sa baba.
Alin ba? Malaki yan sa ibabaw ba? Maliit. Malaki. Maliit, malaki.
Naligpit agad. Aray!
Oh, ayan, dalawa. Ayan.
Oh, sorry na rin.
2, 4, 6.
Kala ko ba nangabang?
Ah, 60.
Ah.
LY.
Ah, right.
G-U. Magkano?
Kayong 40.
BLY.
Thank you. Alright. At bibili naman tayo ng Wilkins. Right. Ay, God. Uh-huh. Alright mga kadagi, syempre pauwi na tayo. At yan, dala natin si ating tricycle. Ay, ano, ganda ng trapal ko, oh. Plastic ng banyera. Oh, ha. <laughs> Nawagay-wagay-way pa yan. Alright. Diba? Kailangan natin magsipag dahil bare months na. Yan. At pasensya na tayo sa ating mga vlog ngayon. Puro raw vlog lang tayo ngayon. Pero pag ay kumalma, yan, babanatan na natin yan ng mga dalawang upload sa isang araw.
Baka sakali. Hanggang December to. Pas-pas. Yan. At nandito na tayo sa Besyo. At liliko na tayo. Nang babasa ang ating trapal, nawagayway. Kailangan natin patayin ang cellphone. Alright. Yo, pasahero daw. Alright, timbang muna tayo.
Oh? Palit mo ito ah.
Dauming, shout out.
Papalit mo na.
Timbang muna, timbang.
Ano pangalan mo sana?
Aba, oh.
180.
Puta ito, 180-80 to.
Yan, oo.
Pounds yan, pounds. Ito tayo. Hindi tayo.
Dito, 80 to. 82 ka?
80 tayo ka daw.
75 lang ako. Ano mo na rin?
Okay.
Oo.
Anong timbang mo?
Oh, 75. Ah!
75, 77.
Ah! Taas sa akin.
Shoutout nga pala sa Dalubhasa.
Ilang kilo yan?
77.
Mabigat ka pa kay parang tagay.
82 yan! Ako yung 77 lang!
Puto.
Oh, pero mo.
Ay, para naman kutang busog, oh.
Ano ba?
Gaya si Temong eh. Yan dati ang katawan ni Temong, mga kadagi. Alright.
Biyahe.
Ano ba yan? Hanggang ngayon ba hindi pa tapos yan? <laughs> Hindi, kanina, nung pumila ako dito, ang nandito, si Nyepoy, si Jane, si Pare Lacson, si Pisan Erwin.
Nakabiyahe na si Lacson. Hindi pumunta sa
Ayun nga lang, yung bago ako.
Hindi pumunta dito. Ako nandito ngayon eh.
Wala ka dito.
No? Nandito ka doon.
Ang mano kanina, sino ba kaninang mano dito? Umagang umaga, alas 6.
Kaya tara alas 6, alas 9 na.
<laughs> Hindi, anong alas 6? Ano nandyan? Tatlo. Tatlo nandyan, apat nandyan, apat. Apat. <laughs>
Pagkatalaw! Ang biyahe alas 6 na. Unahan sa pang alas 9.
Alright. Yan. Abo, si Idol, oh. Naglilinis si Idol. Naglilinis ang ating Idol, oh. Tanga sipag. <laughs> Alright, nandito na tayo. Alright, syempre, balik tayo sa palengke.
Baka may sunod
At gawa ni Lenny, bibili naman ng ulam. Yan. Yung kanina, yung binili ko, hindi natin ulam yun sa kapatid ko. Inutusan lang tayo. Ngayon kami naman ang bibili ng ulam. Bibili yata ng pata. <laughs> Kala ko pa, pata. <laughs> Right, nandito na tayo sa palengke. Yan, at nabili lang si Lenny ng paa ng manok. Titinola namin. Eunice, dini kayo, Eunice. Baka kayo malaglag ha. Mga manukan. Dini kayo, uy! Lalaglag ka dyan. Lalaglag ka. Ayan. <laughs> Alright. Hanggang ngayon ay inaantay pa natin si Lenny. Wala pa rin. Yun huwag kang bababa ha. At nabili lang ng paa ng manok. Alright. Ay mga kadagi, at uwi na tayo. Dito na si Lenny. Pabili na ng paa ng manok. Ay mga kadagit, dito sa tabing dagat. Ang baho ng tubig, amoy ilog. Grabe na naman ang mga basura. Nadating na naman, nataog na eh. At maglilinis na naman tayo pag kumalma uli yan. Grabe na naman ang isda dyan sa Bahura at saka sa Porton. Pero pag tayo makakapag-adventure, hanggang Fortune Island muna tayo dahil maganda pa ang isda diyan. Bago, pag mga nakakaisang linggo na tayo dyan na area sa Fortune Island, yan. Siyempre, naubos ang isda, doon naman tayo sa Bahurang Malapad. Alright. At naglalako ako, oh. <laughs> Oo. Yung mga, yan, oh. Ito na tayong basket. Buti na lahat, walang ulan. Uli sa lubang, oh. Aren, dilim, oh, nasa taas. Naulan na naman. Tayo na, uwi. Umuulan na uli. Napo na laang. Naulan na uli. Oh! Alright. Yan, di na ulan. Grabe ngayon ang sobrang hina ng mga views ng mga Bukana vlogger ngayon. Grabe, napakahina. At hindi natin maintindihan kung sa mga chismis siguro. Kaya, puro ba naman chismis? Tulad ba naman yung ngayong chismis na naman, ibablog pa nila. Grabe. Alright. Yes, yan. Ang ating idol, oh. Kapasundalo. Alright, syempre si Mrs. Yan. Aba, ginisa. Paa. Yan, sabi sa inyo, pata yan eh.
Patang paa.
<laughs> Oh, ha? At niluluto ni Lenny. Tinola. Tinolang paa. Napakasarap niyan.
Uy, inalis ko agad. Iya mo.
Ginisa. Ba't hindi mo ba naigisa doon?
Lipat na natin din. <laughs>
Mahirap ka. Yan na. Nilagay na ni Lenny ang paa. Ginisa niya muna sa isang kawali.
Nakikita mo yan? Nakikita ka?
Alright.
Nakikita ba?
Mukha nga lang ni Jeff Mukha mo.
Ba't may hita?
Gawa ni Mark, ayaw niyang pain.
Ay. Oh.
Bakla mo, nakikita mo na.
Ngayon, yung ibibigay mo sa akin 100.
Wow naman.
Hati tayo sa ulam eh.
Ganito lang ah. Ganito lang ah. Uy, ganito lang ah. Ganito. Ganito, ganun. <laughs>
Alright.
Ganito, ganito, Mark, ganito.
Tinolang paa.
Ang tagal ano,
Naunahan ko kayo. Ang dami ko na yatang natin.
Eh, mas dami ako.
Sarap yan, mga kadagi.
Ako din.
Aba.
Moji.
Si Mark naghihimay ng malunggay, panlagay sa tinola.
Kaya, tatlong linggo tayo dito maghihimay.
Alright. Okay.
3 linggo maghihimay.
Si Lenny.
Ay, natapon ko dito.
Luluto. Ba't tininaan? Ay! Oh. Ano, parang Kimo. Alright mga kadagi. Yan oh. Makakabuo na ulit tayo ng kitang. At konti na lang to. Ayan pa oh, ang ating tansi. At nilalagyan na natin ng kawil. Marami to. At pinangutang na natin to. Dahil baka biglang umalma. Saka natin babayaran pag yung tayo ay nakalaot na. Buti lahat may nagpapautang dito. Yan oh. Yung mga kawil natin naari pa. Yung pang iba. Siguro makakapuno na yan lahat. Dahil ito, ano yan, itong yung naayos natin, mga kadagi, na tansi. Makaabot siya hanggang dito pa oh. Dahil punuan yan eh. Hindi ngayon pag kumalma, makakalaot na tayo. May magagamit na ulit tayo. Alright. Alright, yan. Lalagyan ng Knorr pork cubes ni Lenny. At nailagay na rin yung papaya. At masarap to pag si Mrs. na nagluluto. Ito pa yung pechay. Yan. Alright, yan. Naluto na ni Lenny ang ating tinola paa. At kain muna tayo, gutom na. At mag-alas 11 na rin naman. Ito kay Mark. Hita.
Sarap to mga kadagi. Ang daling ito. May malunggay pa oh. Alright.
¿A dónde?
Takloban natin.
Pero alguien se encarga.
Tayo ng kutsara.
Aún así, esta es la quinta vez que viajo y conozco los dioses.
Ito. Solid ito.
Yo no voy al norte.
Kuha naman tayo ng kanin mga kadagi.
Déjame explicarte la situación. Nuestra iglesia es parte del monasterio farmacéutico que está en la montaña. Somos voluntarios que regresamos cada año y traemos medicinas, atención médica, Biblias y apoyo a la gente de Israel.
Alright. Ito na ang kanin natin.
Lo seguimos
In-in na rin siya mga kadagi.
Lo que te propongo es compensarte por las horas de tu tiempo que ayudarán a cambiar algunas vidas.
¿Traen armas consigo?
Claro que no.
No cambiará nada.
Alright, tama na yan.
Bueno, justo esas ideas mantienen al mundo así.
Al diablo con el mundo.
Simula na, kainan mga kadagi. At siyempre, meron din tayong bangus dito.
Vámonos de aquí.
Ha?
No
Diba?
Yo lo sé.
Sarap.
Intentar.
Ang sarap-sarap. Alright, kain na tayo mga kadagi. Kain na po kayo. At pihong, ano ba yun? Magugutom kayo dito sa ulam natin ito. Yan.
Soy Sara Miller.
Suabe. Yan. Alright mga kadagi, kain na tayo. At kakain muna tayo. Patayin muna natin ang cellphone. Alright. Alright mga kadagi, punta tayo din kay Chong. Birthday ngayon niya. Yan, happy birthday paring Chong. At may inom na daw, pero kasi muna, hindi mo na uminom. Hangover na naman. Uy! Shout out, shout out kay Chong Luis TV.
Chong. Tama. May video okay. Stop. Ano Chong? <laughs> Ano lang hiningi ko?
Kuwan.
Ba, pero may talitis oh. Ah, oo.
Meron tayo dong, meron ako dong kuwan.
At meron ding handa doon mga sopas tsaka
Bilo-bilo. Pare?
ano yung bilo-bilo?
Para alas 2.
Masarap yun eh.
Ako din na, ay, kuwan, Marka.
Alright mga kadagi, yan at nandito tayo sa tabing dagat at medyo malaki na naman ang dilim. Ano ito? Oh, kapal oh. Grabe ang hangin na ito. Lakas. Ay mga basura, nandiyan na naman. Yan. Matatagalan pa tayo magpain yan. Kagaya ng panahon. Alright, yan. Sa mga solid kadagi natin dyan at maraming salamat sa inyong suporta. At syempre, lalo-lalo na sa ating mga kumpare, sina pare Danny Loverboy at pare Tikboy para sa Palaboy. Monitor, Alvin Blasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, yan, Sir Benji Torres, may love shout out. At sa aking mga tiyahin at tiyuhin na patuloy na suporta. At syempre, sa mga ating mga OFW na si Kuya Cesar at Tita Baby Juling, yan, may love shout out. At lagi kayo mag-iingat dyan. At hanggang dito na nga lang po ang aking vlogs. Bye-bye! I love you all! See you next vlog! Bye-bye!